Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So ngayon ituturo ko po sa inyo kung paano lutuin yung ginisang pako. So ano pong pangalan sa inyo niyan? Kasi sa amin ginisang pako. So ang unang gagawin lang po natin is ikakat lang po natin yung mga nasa dulo, yung malambot na part, no? At itatapon yung nasa baba na yung matigas po kasi hindi na makakain. So kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po munang kalilimutang i-hit yung subscribe button, hit the like button, and uh, tap the comment and hit the notification bell para lagi kayong updated kung may video po akong i-upload. Ayan po. So tapos na po natin ikakat yung mga yung gulay, no, yung pako. So ang, ang next na naman is magkakat tayo ng bawang, maglilinis tayo ng bawang, sibuyas at saka kamatis para sa gisa, no. So simple lang po yung uh, gagamitin natin dyan, no, kasi hindi naman po masyadong <laughs> ano masyadong uh, haluan natin ng mga kung ano-ano pa. Basta simpleng luto lang po nung ang gagawin natin. So next is huhugasan po natin yung pako. Nakadepende na po sa inyo kung ilang beses nyo po gustong hugasan yan, no? So ako dalawa, tatlo, okay na po yan. Depende lang po, basta depende sa kinunan nyo po, no? Titingnan nyo din po kung may na may dumi pa po siya, no? So kung malinis naman, okay na yun. Ayun. So ayan po. Hugas-hugasan lang natin, no? And pagkatapos natin hugasan yan, so ang next natin gagawin is, syempre, ikakat na natin yung, yung sibuyas, kamatis, bawang, no? Yan. Hugasan din natin, no? Kasi kailangan talagang hugasan para malinis nga yan. Then next, ikakat na po natin. Yan. So, yung iba dinidikdik, no? Mas tagos kasi yung lasa niya pag dinidikdik. So, sa akin, ginawa ko, kinat-cut ko na lang, no? Ayan. So, ang next, next step po natin, niyan, pagkatapos mong ikakat, is magpapainit po tayo ng kawali. Ayan. So, ayan. Kawali, on natin yung uh, stove. Then, lalagyan natin mantika, no? Baka nagtataka kayo kung ano yung nilagay ko. Mantika po yan, oil. So, tansyahin niya lang po ninyo, no? Kung gaano karami. Tsaka pag uh, mainit-init na, lagay na din natin yung bawang, sunod yung sibuyas, tsaka kamatis. And halu-haluin lang natin. Ganun lang siya kasimple. So, saka natin ilalagay yung hinugasan natin gulay na pako. And then, ang special po na pinanghalo talaga namin dito sa bundok, no, dito sa, ka, uh, sa probinsya, is yung sardinas. Kasi alam nyo naman, mahirap laging isda, lalo't malayo kayo dun sa palengke. Ayan. So, yan po talaga yung panghalo namin. Special. Yung sardinas. Ayan.
Ayan po, ilalagay natin yan, no? Kung nagtataka kayo bakit hindi ko sinunod siya sa sibuyas, kamatis at saka bawang, kasi masyadong madurog siya kasi, no? Kasi malambot na yan eh. Tapos, pag medyo malambot na po yung uh, pako, saka po natin ilalagay yung sardinas. And then sasabayan natin ng soy sauce, no? Nakita nyo naman nilagay ko yung soy sauce. At saka yung favorite kong soy sauce talaga is Silver Swan. And then nilagyan ko na din ng tubig konti. Baka nagtataka din kayo bakit nasa sardinas. Para din matanggal-tanggal yung sauce ng sardinas, no? Diyan natin nilagay yung tubig. Tsaka nilagay doon. And then, hindi ako gumagamit ng Ajinomoto, no? Uh, pasensya na. Ang ginamit ko dyan is Magic. Ayan. So, takpan lang natin hanggang sa maluto and halukayin. And then, yan na naman. Tatakpan. Titingnan-tingnan lang po natin kung medyo luto na. Tsaka tikman natin yung lasa, no? Kasi depende din sa atin yung panglasa, no? Hindi tayo pare-pareho ng panlasa. Ayan. And ayan, luto na po. Lagyan na natin, no? Ganun lang siya kasimple. Luto na. Ayan, handa sa hapagkainan. Umupo. Tara, kain na tayo. Ayan, mga ka-I Vlogz, kain! Bye-bye! Yun lang po. Maraming salamat!